Nako, hindi makita. Ayan. Mainit na gabi mga loko-loko. <laughs> Super init ngayon talaga. Nandito kami sa labas ng aming bahay. Yan sa second floor. Teka, baliktad natin. <clears throat> Saan ba yung ano, flashlight? Ayan. Oh, grabe, ubad paro. Nandito kami sa second floor sa labas ng bahay namin. <laughs> Yung bahay namin. Nandito kami sa labas. Hi, Gabi. Dito si Gabi kasi. Ha? Huwag mong babaliin yan, yung tent mo.
Akinan.
Oo, oh, sa'yo nga. Ayan.
Ito si Mami.
Oh, super init talaga.
Wow!
Hindi kaya nung, ito, may electric fan kami dito.
Mami nga oh.
May electric fan dun sa loob. Kahit bukas ang pinto, bukas lahat ng bintana, hindi pa rin kakayanin. So, ayan. Flashlight tayo. Hey. So, ayan. Pawis na pawis. Kakaligo ko lang. Tapos pawis na pawis pa rin tayo. So, hindi naman tayo makapag-aircon dahil super mahal na ng kuryente dito sa amin. Nasa twenty plus per kilowatt hour na kami at parang papalo pa sa twenty-eight.
Ubus na.
Ubus na. O, ikaw. Ano, dito tayo sa labas tutulog?
Hindi.
Hindi. Hindi po.
Gising ako.
Ay, gising ikaw. So, yun. Magkakamping kami dito magdamag. Ayan, ang kapaligiran natin. Snack. Wag. Yan. So, ilan kami dito? Isa, dalawa, tatlo, apat, anim. Dito kami tabi-tabi. Dito lang sa may bubong na onte. Yung sa taas kasi hindi pa kasi wala talagang barandilya dun. So yan, medyo malapad pa rin. Bubong to ng kusina ng tindahan, tapos nandun yung tindahan. So, may tagasambot naman na yero. Tapos yan yung lapag namin dyan. So, wala naman sanang bumangon para... Dale, baka managinip ka. Buot tumayo ka.
Uy, grabe naman.
Hmm, yan. Dito muna kami. Magpapalipas ng magdamag. Ayos. Ay, galing naman mag-gitar. Aray! <laughs> Oh, galing. Nagigitar. Patingin ako ng gitar mo. Tingin ako ng gitar mo. Ah, toys. Kaya pala eh. Oh, sige. Tira na. Kanta. Banat. Oroy. Oh. Ay, sorry. <laughs> So, ayan. Dito kami matutulog ngayong gabi. Oh, malapad din to. Ito yung tindahan ng bubong. So, yan yung aming bahay na super init. Nagpalagay ako ng bubong. Ah, Yung istorya ng bubong na yan, dapat ay ibibili natin yan dati ng ano, second hand na big bike. Eh, inuna natin yung bubong. Kasi naisip namin super init talaga dati. So medyo nabawasan yung init dito. Pero dahil El Nino ngayon, pumapalo kami ng forty-eight degrees. Super init siya sa gabi. Ayan o. Oh. Maganda pala yung bahay natin sa gabi. Ayan, yung mga pahabol na wirings na lang dito sa labas ni Tito Yami nung nakaraan. Kasi basta may nag-short dito sa part na to. Ayan. May tinanggal na kami dito ng linya. Ito pinutol na namin. So yun na siya nasa labas. So pipinturahan na lang para hindi masyadong kita. Pero mas safe na siya kaysa sa dati. Ano? Nandun yung mga batteries ng solar ko. Hindi ko pa rin naaayos. Siyempre masipag tayo. Ayun. Yan. Yan. Andyan tayo. So ayan, ang aming higaan ngayong gabi. Ayan, yung ginagawa lang ng tent si Gabi. So siguro doon tayo sa, sa taas doon. Ah, pwede pala doon si Gabi. So yan, yung office. Yan po ay sa may opisina ko yung loob na yun. O, huwag malikot ah. Oh, ayan, meron tayong, ito yung dala-dala natin na power bank natin na malaki. Power generator. May, nasa twenty A H din to. So, ayos na rin. Matagal na power bank. Itong china-charge to. Tapos yung speaker natin na maliit. So, pwede na rin. Malaking bagay na rin. So, ready siya para sa solar. Kasi meron na siyang uh, uh, S C C. Pero P W M lang. Pero pwede na din. Pwede rin siyang i-charge. So, may output siya na twelve volts. Meron ito charger. Marami siyang out. So, meron siyang U S B. Meron siyang cigarette port. Meron siyang meron siyang ilaw.
Gabi, dito lang anak.
Ito.
Kasi ano mo na, sigarilyo mo na. Baka mapunta po sa estupa, oh.
Ay, ay, ano ba ilaw na yan? Nakwag. Oo, oh, isang
Anak, hindi mo kailangan.
ito. Oh.
Ayan mo na, sige na.
Yan, maliwanag pala eh. Kahit yan, yung ilaw niya. So, pinatay natin.
Isang na natin.
Goods na rin siya. Oh, pang camping. Goods na goods na. Tanggal natin flash. Ano nito, flash. Yan. Yan, dilim. Oh, madilim. Tapos boom. Oh, wow. Ayan. Ang likot eh. Uh, yan. Dito kami matutulog ngayong gabi. Dito lang malamig sa part na to. Itong flooring ay mainit pa. So naglagay lang tayo ng mga sapin. Sapin-sapin. Mukhang likot-likot ang bata na to.
Kailangan niya lang anak tumayo.
Ngayon ay nine fifty-six P M Anong date ngayon, Kai?
Oo. Ay, oo. Hindi.
April? Ay, May.
Ay! Dale, ito, Dale, oh!
May ano ngayon? May?
Saan mo? Doon mo siya pa.
Oh, basta ngayong gabi. <laughs>
Ano kayo? Kunin mo yung electric pan dito sa taas.
Huwag maingay. Ikaw, napakakulit mo.
Sa baba pala.
Basang-basa ka na ng pawis, oh. Sobrang kulit.
Yung puti. Oo.
Oo. <laughs> Ah. Shh, wag dito, wag.
Maano ka sa steel bar, ha?
Wag takbo ng takbo. Diyan lang. Madumi na dito, oh. Dudumi ang higaan mo. Shh.
Nag-map ka dito na?
Uy.
Yung doon banda, minap mo rin?
Tingnan natin kung gaano kalikot si Gabi, ah. Uy, merong mga ano pala doon, oh. Diyan ka dahil sa taas. Yan. Yan. Likot-likot.
Wala.
Lugi tayo kay Dale, ah. Ayusin mo yung paa, Dale, ng kama, oh. Baka ma... Ano, tabingi. Yan. Baka biglang mabagsak, eh.
Wala. Ilabas mo anak. Hugutin mo siya palabas.
Wala yan.
Doon mo siya palabas. Oh. Hindi yung ano paa lang.
Ay, talaga na. <laughs>
Oo, yung paa niya. Parang pumapasok kasi siya paloob yung paa.
Eh. <laughs>
Yan.
Ayun, nadali din sa loob ng ilang minuto. <laughs> Baka kasi may tao dyan sa gilid. Dap, huwag na lang patulugan doon sa gilid na gilid.
Oh!
Yan. Oh. Buti na lang guys, walang lamok. Kasi nainitan din yung mga lamok. Malamang nagpapalamig din yung dito, nagpapalamig din yung mga yun ngayon. So doon sa loob si Gabi. Para may bubong. Oo, no? Wala kaming bubong. So yun si Ate Aga. Nagagawa pa ng assignment.
O, dito ka na sa higaan mo. Upo na kita, dede.
At ang sobrang kulit na bata. Si Gabi na sobrang kulit. Hmm. Ito siya dyan. Ah, ito yung maliit sa'yo.
Kaya doon na na.
Small sa'yo. May extension pa doon para madala nyo doon sa gilid.
Hindi, hinugutin mo lang yung ano. Huwag mo nang hugutin na. Huwag mo nang hugutin yan. Ito ang i-adjust mo. At yung extension.
Ano tayo? Social na taong grasa. Ayun oh. Ano, Dale? Merienda muna tayo ba matulog? Ha? Para camping talaga ang datingan. Yan! Brown out! Lagot idabi. Hala! Hala, lagot ka! Hala, nako! Ayun! Galing-galing!
Pasok na sa Pasok na sa higaan mo.
<laughs> Pakialamera talaga. Shh!
Oo, matumba yan.
Dito na! Yan.
O yan, yan.
Inggit si Dale. Gusto mo rin, Dale? <laughs> Yan si Gabi. Lagot si Dabi.
So yun guys, na-share ko lang ang aming sitwasyon dito. Super init talaga ngayong gabi. Abagay, ilang gabi na rin pero natitiis pa yung iba. Pero iba tong araw na to, napakainit sa loob ng bahay. Yung mga flooring, yung pader, napakainit. Kaya yung buong bahay, super, super init talaga. So yun, maraming salamat at congratulations sa mga, paano ba ako makikita? Ayan, congratulations. Wala, hindi talaga makita. At congratulations sa mga nakatapos ng walang kakwenta-kwentang vlog. Ayos!